Kung makakapagsalita ang isang pader, ano kaya ang ikikwento nito? Sa Barangay South Central Aurora Hill, ang pader na ito tila nagkikwento ng kultura at kasaysayan ng barangay. Ito'y sa pamamagitan ng mga kulay at pinagsamang talento ng mga alagad ng sining na buo ang pinakamahabang mural sa lungsod ng Baguio, ang Winds of the Hill. Isang obra na hindi lang dekorasyon sa pader, kundi simbolo ng pagkakaisa, pagkamalikhain at pagsasamahan ng komunidad ng barangay.
Uh, Aurora Hill is one of the, I think, six or seven parang heritage hills ng Baguio City based kay city planning. So yung idea na hill siya at uh, napakahaba kasi ng history niya, yung wind serves as yung parang nagdadala sa Aurora Hill sa iba't ibang phase ng kanyang history. So kaya siya tinawag na Winds of the Hill.
Naisip namin, bakit ano, naisip namin nung time na yun, bakit hindi lahat ng kwento i nilalabas through our uh, voices, through our, san, san ba siya nanggagaling. So, doon nag-start yung wind. Yeah. So, uh, wind that blows through the hill. Tapos lahat ng hill kasi dito sa Baguio may iba't ibang kla- iba't ibang kwento. At dinadala yun ng hangin. So, with that, yung um, si South Central, mayroon siyang sariling hangin na ikinikwento, na nagkukwento sa atin.
Mayroon itong haba na isang daan at apatnapu't tatlong metro at ipininta ito ng labing isang artist mula sa I P S Incorporated, katuwang ang barangay at pamahalaang lungsod ng Baguio. Pero hindi naging madali ang proseso ng pagbuo ng obra.
Isa sa mga pinaka-challenge natin nung sa production na is yung weather. So, uh, nung time na yon, sobrang maulan every, hindi mo alam kung anong oras uulan, um, may araw na okay naman yung weather pag pupunta ka, pero pagdating mo dun biglang uulan. So, yun actually nagpatagal. And also, nung time na yun, meron din tayong mga bagyo. Sunod-sunod yung bagyo ng time na yun. Kaya, dun talaga yung humila ng timeline namin. Kaya medyo tumagal yung mural na to.
Matapos ang tatlumpung araw ng pagpipinta, nabuo ang isang makulay na obra na sumasalamin sa kasaysayan at pagkakaisa ng mga taga South Central Aurora Hill. Mula sa buhay ng mga bata, manggagawa, pamilya, hanggang sa tradisyon at kultura ng barangay, lahat ay naging inspirasyon sa bawat kulay at disenyo ng mural.
Nakakatuwa dahil napaka-colorful niya. Tapos, dag, syempre, dagdag attraction. Tapos, what I heard is yung mga ginamit na yung design is from the history ng yung mga like I P E D S, yung mga indigenous people. So nakakatuwa siya kasi para sa mga generation din ngayon, dagdag knowledge din sa mga bata.
Maganda, masaya, ay, masaya kasi sir, ano, Sa dami-dami ng lugar na pwedeng pagkarga niyan, sir, dito yung napili nila, sir. Tas, at saka maganda siya sa mata, sir. Mali, sa gabi, magandang tignan, saka maliwalas.
Sa bawat kulay at disenyo ng Winds of the Hill, makikita ang kwento ng barangay, ang tibay ng komunidad at ang sining na nagbubuklod at nagbibigay inspirasyon sa bawat dumadaan dito. Ron Maranan, R N G News.